Maglilinis tayo ng mga sibuyas ngayon, kaya sabi ko, i-vlog ko na lang yung ginagawa ko. Ayan, wait lang, uulan. Wait lang, wait lang, umuulan. Ayan. Ayan, umuulan. Wait lang. Ayan, wait lang. <laughs> Wait lang, mga katendera. Ayan, wait lang tayo. Umuulan na. Umuulan na naman. Wala, lakas ng ulan. Wait lang. Ito lang yung trapal namin. Itatali ko pala siya kasi <laughs> tatali ko lang. O, itatali ko dito kasi nahangin. Nadadala siya ng hangin. Wait lang. Okay. Tali muna natin. Wala, lumakas na yung ulan. Wait lang, sarahan ko muna dito na side. Ay! Okay. Ayan, sinara ko dito na side. Ay! Biglang lumakas yung ulan. Takpan ko na lang ng karton. Pasok na dito. Pasok na tayo sa loob. Kuha ako ng karton. Okay, ayan. Kuha tayo ng karton para takpan <laughs> natin. Ay, nako. Biglang umulan. Biglang umulan. Lagi ganito yung ano dito sa amin, sitwasyon. Lagi umuulan. Okay, so wait. Oops! Yeah. Takpan ko lang! Ay! Okay. Okay, so ayan, nilagyan ko ng karton. Ayun o, ayan, may takip na karton. <laughs> Pagod ako doon. <laughs> Biglang umulan. Kala ko hindi uulan, hindi lalakas. Kailangan kasi pag umulan, tatakpan ko doon sa lagay namin ng mga gulay kasi nababasa, tumutulo din kasi yung bubong nga namin ay sira na siya, luma na, so kailangan na siyang palitan. Wala pa tayong budget pamalit. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa ganyan. Okay lang yan. Pag naulan lang naman yan ay tumutulo. <laughs> Okay, so balik nga tayo dito. So, yun, ano yun? Nakalimutan ko na yung sasabihin ko. Okay.
O, ayan. So, nagano nga pala tayo naglilinis. Ayan. Ito yung nililinisan ko ng mga sibuyas. Konti na lang siya. Tapos, konti na lang siya kasi dami nang bumili nito. Ngayon, lilinisan ko kasi yung iba ay mga basa. Pangit ngayon yung mga sibuyas dahil siguro sa walang araw, walang init, parang yung sibuyas is parang mga, ano, ganito siya. Di ko alam ano ba, ano nito. Parang mga nilalamig yung mga sibuyas. Parang basa yung sibuyas, pero hindi naman siya sira. Pero, ano lang, malambot. Yun, mga malalambot. Kasi minsan, nagrereklamo din yung mga customer. Sabi ko, siguro dahil sa panahon, dahil nga malamig, kaya siguro ganun yung mga sibuyas ngayon. Ayan, ang dami ko pang ligpitin. Nagre-repack ako kanina ng asukal. Ayan, mamaya i-repack ko din. Tapos, may dumating ako ngayon ng grocery. Ayan, konti lang yung groceries natin ngayon. And ayan pa, mga ligpitin ko pa yan. So, unahin ko muna itong sibuyas. Lilinisan ko muna siya kasi konti na lang. Ayan, oh, para maubos na. Kasi pag hindi ko siya nalinisan kaagad, yung iba ay bulok or sira na. So, nahahawa yung ibang sibuyas na magaganda. So, ito na muna yung gagawin ko. Kaya sabi ko, i-vlog ko na din para makita rin ninyo kasi lahat naman ng ina-upload ko ay dito sa Sari Sari Store. Siya nga pala yung sibuyas ngayon ng mga katendera, no? Nagtaas pala siya. Na-late ang kanyang pagtaas ng presyo kasi dati naman nagtataas yung sibuyas pag mag-December na. Pag January, pag pa-summer na, ay bumababa na. Ngayon baliktad. Ngayong January na, nagtaas yung sibuyas. Nilalakasan ko lang mga kasari yung aking boses kasi lumakas yung ulan. Hindi ko alam kung naririnig ninyo pero lalakasan natin para marinig ninyo yung sinasabi ko. Ang taas ng sibuyas ngayon, tas ang mahal din ng kamatis dito sa lugar namin. Pero mas mura pa nga yung kamatis sa lugar namin kasi napapanood ko sa TV na ang taas ng kamatis, umabot na ng 300 ang kilo. Pero dito sa amin ay nasa hanggang 160 lang siya, hanggang 160 lang yung kilo ng kamatis dito sa lugar namin. So, eto, ang mga sibuyas ngayon hindi din maganda kasi ano, siguro dahil sa lamig ng panahon, so parang tumubo na siya. Ito mabango to, oh. Ayan, oh, mabango siya. Ayan, pwede siyang, anong tawag nito, ahos or sibilino dito sa amin. Yung mahaba na kulay green. O, mabango siya. Pwede siya ilagay sa pagkain pag magluluto ka. So, bumibili ako ng sibuyas dito sa amin, isang red bag or isang net bag, yung kulay red, yun po yung binibili ko. Ang laman nun minsan 10 kilos. Yung binili ko ngayon, ang laman ay 10 kilos. At ang taas na siya. Siguro ang bili ko ng isang sako ay nasa 1,350. 10 kilos ang sabi nila, pero di ko naman iniisip na 10 kilos talaga yun kasi hindi naman talaga yun umaabot ng 10 kilos. Eh, Bumabawas yung timbang, yung siguro yung 10 kilos kung doon pa sa mismo, doon mismo sa may mga sibuyasan, 10. Pero syempre magtra-travel pa hanggang dito sa Samar. So hindi na siya talaga umabot ng 10 kilos. Minsan nasa 9 kilos na lang. Lagi ko siya nilalagay sa isip ko na 9 kilos lang siya. Pag nagkwinta ako, 9 kilos lang kasi hindi naman talaga siya abot ng 10 kilos. Tapos may mga damage pa tayo. Minsan may mga bulok. Ayan, may mga sira-sira. Eto, tulad nito, ayan. Bulok na to, hindi na siya magagamit kasi hanggang sa ilalim na. So, wala na. So, lugi na tayo sa timbang pa lang kasi may mga damage na tayo. So, yung 10 kilos, baka maging 8 kilos na lang yun. So, ganun ako magkwinta sa sibuyas para makita ko yung puhunan ko. Hindi ko talaga siya ginagawa na 10 kilos. Halimbawa, 1,350 yung isang sako na bili ko. Tapos, syempre, ako ay nasa isla. So, kailangan ko magbayad sa labor, sa pamasahe. So, dalawang labor kasi doon sa city at saka dito. Tapos, sa bangka. So, mag-a-add ka pa ng additional na gastos mo. Halimbawa, 50 pesos sa isang sako. So, naging 1,400 yung puhunan ko. So, i-divide ko lang siya ng 9 kilos or 8K, i-divide ko siya ng 9 kilos or 8 kilos kasi tulad ngayon, madami siyang bulok. Pwede siya maging 9 kilos lang, pwede din naman maging 8.5 lang. So, yun ako mag-compute kung magiging magkano ba yung puhunan ko pagdating sa mga sibuyas, sa mga gulay. So, ganun kasi nagre-resiko naman yung mga ganitong mga paninda, itong mga gulay. Gumagaan kasi yung timbang. So, yung 10 kilos, halimbawa, 1.4 yung bili ko. Halimbawa, 1.4 yung bili natin, divide ko ng 8. Ang puhunan niya nagiging 175. O halimbawa, 1.4, i-divide natin ng 9, ang puhunan natin ay nagiging 155.60. Sabihin na natin, puhunan natin na 160. So, ikaw na bahala magpatong kung magkano ba yung gusto mo ipatong. Pwede mo gawing 180, pwede mo gawing 190. Nasa iyo na yun kung magkano mo siya papatungan. Kasi ang mga ganitong mga paninda ay nabubulok, nasisira, gumagaan sa timbang yan. So, yan po yung ginagawa ko. Ngayon, ang taas ng presyo dito sa amin, ang binibenta ko, ang sibuyas namin ay nasa 180. Ang dami niyang bulok, ang daming sira. Kaya malulugi ako kung binenta ko lang siya ng mas mura kasi mapapamahal kasi pag may mga bulok yung mga sibuyas kasi sayang, malulugi tayo. Kaya mag-a-adjust ka na lang ng presyo yung sibuyas mo. So isang bag yung kinukuha ko na sibuyas kasi dito binebenta ko naman siya ng by kilo. At isa pa, ini-stock din namin yung mga sibuyas dito sa lugar namin kasi sa isla ko. Kailangan namin bumili ng by sako na kasi malayo kami, sa isla kami. Hindi ako kumukuha ng by kilo-kilo, isa dalawa, hindi po ako kumukuha ng by kilo. Ang kinuha ko talaga by sako, yung red bag. Tulad ng bawang, isang supot, iba yung isang neat bag, yun. Ganon yung kinukuha ko kasi Ini-stock ko siya dito kasi malayo kami. Ayoko nang araw-araw bibili ako. Okay lang kung malayo, okay lang kung malapit. Pwede ka bumili araw-araw pag naubusan ka na bibili ka. Pero kami is nasa isla, so kailangan mag-stock ka na para hindi ka mauubusan talaga ng paninda mo, para lagi ka talaga may stock. Kasi mahirap na pag naubusan ako ng mga paninda kasi nasa isla ako, malayo po kami sa city. So mahirap, tatawid pa kami ng dagat, <laughs> diba? Okay, so ayan, so maglilinis na muna tayo, no? Hindi ko alam, hindi nyo yata nakikita. Wait lang. Okay, so ayan siya. Wait lang. Okay, so ito mga kasari yung sibuyas. Nahirapan talaga ako mag-video. Ayan, ang hirap mag-video talaga. Okay, so di ko alam kung nakikita ninyo. Parang against the light yata. So ito, nakapaglinis na ako. Ayan. Konti na lang, kailangan ito na yung gawin ko. Tapos ito yung nandito ay i-display ko na ito mamaya. So ito na muna yung asikasuhin natin. Tapos may bawang pa ako na lilinisan para ma-display ko na lahat. Para mga groceries na lang yung aasikasuhin natin. Ayan o. Ganito lang ako maglinis oh. Ayan, ito lang yung tinatanggal ko. Yung mga dito. Ayan, tinatanggal ko siya para malinis. Ayan o, malinis na siya. Ayan. Daming sira. Ayan o, ito tumubo na. Ayan o. Ayan, mga ganito lang para malinis. Minsan binabalatan ko siya pag natatanggal na yung balat. Pero kung hindi pa, ay hindi ko na tinatanggal yung balat. Tapos ayan, pinutol ko na yung ano, ginupit ko na yung nandito, yung mahaba. Ayan siya oh. Oh, di malinis na. Ayan, balatan na natin. So malinis na. So tatapusin ko muna to lahat. Kunti lang, kunti na lang naman. Malalaki yung sibuyas namin, ubos na yung maliliit kasi karamihan dito bumibili yung mga maliliit lang. Tag 5 pesos lang. Yun ang ano nila. Binibili nila. Ay, maano lang, kailangan pag naglinis din may mask. Kasi naaamoy mo talaga yung sibuyas. Kung masilan yung ano mo, yung pang-amoy mo, kailangan mag-mask ka talaga pag ginawa mo to. So ganito talaga mga kasari yung may tindahan. Dami mong gagawin. Kailangan di tayo tamad-tamad. Ito kailangan asikasuhin mo yung mga sibuyas kaagad, linisan. Kasi pag hindi mo nalinisan kaagad ay sigurado baka mabulok na lahat yung mga sibuyas natin na tinda. Ay, yung iba hindi na siya pwede. O, binalatan ko na yung iba. O, binalatan ko na yung iba. O, pero pwede pa naman siya. O, pwede pa. Ito, pag mga ganito, mura ko na yung binebenta. Ang importante, maibenta pa yan. Maibalik yung ano natin, puhunan natin.
Okay, so time check. Ayan, 2:38 na pala. Kailangan ko na magmadali. Ilang oras na lang. Kailangan na natin to tapusin kasi maglilinis pa ako ng bawang, magdi-display pa tayo. Ito basa na oh, pero hindi pa naman siya bulok. Pwede pa naman siya gamitin. Basa lang. So, kailangan natin tanggalin na lang yung balat. Tapos ibebenta na lang natin to mamaya. Pag ano. O, di ba? So yan mga kasari, kailangan lang hindi tayo maarte. <laughs> Pag magtitinda ka ng sibuyas at ganito ka kung kumuha, medyo madami, ay kailangan hindi ka maarte. Kasi may mga ganito talaga na mga sira, kailangan mo siyang balatan. Kasi madudumihan yung kamay mo. Katulad ko, ayan. O, di ba madumi yung kamay natin, pero syempre pera to. Pero kung masilan ka naman sa mga ganitong ano na madudumi, ayan, wag ka na magtinda ng ano ng mga ganito kasi lilinisan mo pa. Pwede ka naman bumili na lang ng mga linis na, yung by kilo-kilo lang. So ito lang yung mga ginagawa ko sa mga paninda namin, mga sibuyas, sa bawang, kahit bawang binabalatan namin. Para pag i-display ko na, doon sa display namin, doon lang sa labas, doon sa harap, ay maganda na. Mapapabili na yung mga customer. <laughs> Diba? Kailangan malinis talaga yung mga paninda natin para bibili sila sa atin. Maganda yung pagkaka-display, malinis yung mga paninda. Yun. Tiyaga-tiyaga lang sa pagninegosyo. Pagtitindahan talaga. Kailangan natin magsipag. Eh, yung iba, mga sira na, mga bulok na. Babalik ako nga mamaya mga kasari pag natapos ko na itong linisan lahat. Kasi ma full storage na yung phone ko. So mamaya ulit pag tapos tayo, papakita ko na sa inyo. Okay, so ayan mga katendera, so balik tayo. Natapos na ako maglinis. Okay, so ito yung nalinisan ko ng mga sibuyas. Ayan, konti na lang kasi yung natira. Kasi yung iba, nabili na. Yung iba, oh, nabalatan ko na siya, pero maganda pa naman yung loob. Ito yung iba, ito yung basura ko. <laughs> Yan yung iba, yan oh. Oh, binalatan ko na lang para ititinda ko yan mamaya. Pera pa yan, pera. <laughs> Ibabargain na lang natin para maging pera. So, dito ko muna ilalagay. Okay, so ibabargain na lang natin yung mga nabalatan para maging pera. Tingnan nyo naman yung kamay ko. Oh, yan ang kamay ng tindera. <laughs> Oh, di ba? Oh. Di ba ang itim? So, kung ano kayo, kung medyo masilan kayo sa mga ganitong gawain, ganito ka na maglinis-linis, maghawak-hawak ng mga ganito, madudumi siya. Okay, so wag na kayo magtinda ng sibuyas. O kaya bumili na kayo ng linis na.
Okay, so ayan, may bumili lang ng mga biskwit. Okay, fast moving sa akin yung mga biskwit ngayon. Okay, so ayan nga, oh, madumi yung kamay natin. <laughs> So kung kayo ay, syempre, hindi handa na madumihan yung mga kamay ninyo. So, wag na kayo bumili ng sibuyas ng nabay sako katulad dito sa akin. Bumili na lang kayo ng yung linis na, bumili na lang kayo ng linis na. Yung hindi na kayo maglilinis kasi ayan na, madudumihan yung kamay ninyo. Pero ako okay lang yan kasi pwede naman hugasan yung kamay <laughs> natin. Diba? So okay lang yan madumihan kasi sabi nila nasa, ayan, pera daw to. <laughs> Pera daw to daw. Pera daw. Sabi nila, pera daw to. <laughs> Okay, so ayan, i-ano ko, display ko muna. Dalhin. Sama ko na kayo. Isasama ko kayo. Isasama ko na kayo sa labas. Ayan, display natin yung mga sibuyas. Okay. Ayan. Ayan, dito ko yan ilalagay. Ito kanina, nilinisan ko na, oh. Wala na akong rinipak na mantika. Magre-repack na ako. Mamaya na ako magre-repack. So, ayan. So, ganito na lang siya kadami. Kunti na lang yung sibuyas namin. Walang stock ng sibuyas. Kaya hindi ako nakabili kanina. Bukas na lang ulit. Tapos ito, ayan, may mga maliliit na. Kaya dyan ko na lang ilalagay. Dito na lang. Hindi ko na siya isasama. Okay, ayan, may bibili. Ayan, may bibili. Ayan, bumalik. Ayan, may bibili. Pasok tayo. Kasi may bibili. Pera? Isang kilo?
Baking.
Harina. Okay, so ayan. May bumili ng harina, 1 kilo. Okay, so ayan mga kasari, ito lang muna yung mai-share ko sa inyo. Naglinis lang muna tayo ng sibuyas at maghuhugas na po ako ng kamay kasi may gagawin pa ako. Next na gagawin ko ay syempre ito naman, i-display natin itong napamili natin ngayon. Kunti lang naman yung nabili ko ngayon. So, hugas muna tayo ng kamay, tapos magre-repack pa ako ng asukal maya-maya pagkatapos natin mag-display kasi wala na kaming asukal na rinipak. Okay, so ayun, kung nagustuhan ninyo yung ating vlog, yung ating video, ay subscribe nyo na yung channel natin para maka 1K tayo dito sa channel natin. Sa mga nakasubscribe na, ayan, maraming salamat sa panonood. Ayan, may dumaan. <laughs> Okay, may dumaan. Nahiya ako magsalita. Okay, sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyo, sa suporta ninyo. Maraming salamat sa panonood ng mga vlog natin. Ayan, maraming salamat. And paki-like and share na rin ang ating video para marami pa yung manood at mag-subscribe sa channel natin. Okay, so ayan, happy selling sa inyong lahat, mga kasari and mga katendera. More blessings po sa inyong lahat. Ayan, maupay na kulop ha iyo ngatanan. Maghugas na ako ng kamay kasi may gagawin pa ako, mag-display pa ako. Dami kong gagawin. Bye-bye!